Tama sila.
B!
Alam mo kay, lagi na lang, galit. Tinatanong, hindi yung sinasabi ko anong problema.
Ito, naghingi ng, tignan mo, pununtahan mo pa pa talaga si Ulo. Nagpo, naghingi lang ako.
Napadaan lang ako, naghahanap nga ako ng pagpapalamigan. Eh, kasunod ka na naman, sinabi ko na sa bahay, huwag ka susunod, nandito ka pa rin. Tama ba yung ginagawa mo lagi? Paano natin mapapag-usapan yun kung yung ganyan ang gagawin mo pag hindi mo ako alalayasan, tatalikuran mo ako? Tama ba yun? Kung ganyan ka ng ganyan ka rin, eh, bahala ka na sa buhay mo. Eh, eh, bahala ka, alis na lang ako.
Oh, anong gusto mo mangyari ngayon?
Papalamig na lang ako. Kaysa ganito. Hindi ka talaga kausap talaga.
B!
Oh!
Saan pupunta mo?
Bakit ba sabi ko sa'yo, huwag mo kong ano, sundan eh.
Sorry na. Uwi ka na.
Ang hirap-hirap, ang hirap-hirap mo kausap. Sinasabi ko na sa iyo kanina, sabihin mo yung problema mo, hindi yung ganun. Ewan ko sa'yo, bahala ka sa buhay mo. Ano ba yun? Nakakainit ng ulo eh.
Sorry na.
Eh, bahala ka.
Tara na.
Umuwi ka na at huwag mo na ako sundan. Magpapalamig muna nga ako. Ang kulit-kulit mo eh. Nag-iinit ang ulo ko sa iyo eh. Baka kung ano pa magawa ko sa iyo. Aalis muna ako. Magpapalamig.
Hindi.
Umuwi ka na. Huwag ka na nga magulo.
Hindi ako...
Umuwi ka na. Umuwi ka na. Ang hirap mo kausap.
Hindi. Susunod mo. Sasama ako sa iyo kung saan pupunta.
Ang kulit mo. Umuwi ka na nga. Oh, tapos na mo. Oh, papalamig lang ako. Bwisit kayo na talaga. Oh, tama sila.
B!
Alam mo kay, lagi na lang, galit. Tinatanong, hindi yung sinasabi ko anong problema.
Ito, naghingi ng, tignan mo, pununtahan mo pa pa talaga si Ulo. Nagpo, naghingi lang ako.
Napadaan lang ako, naghahanap nga ako ng pagpapalamigan. Eh, kasunod ka na naman, sinabi ko na sa bahay, huwag ka susunod, nandito ka pa rin. Kulit na kulit mo.
Eh, saan ba kasi ipunta mo? O, di mo naman siya maayaw mag-inom, o.
Magpapalamig nga lang, di ko naman sinabi mag-iinom kami. Ano ba ito? Dadami mo pa si Ula, nakita ko lang nga tambay dito. Wala pa namang gawa. Sorry, sorry. Sabi ko sa'yo, umuwi ka na kasi.
Ito no, no, ako, nangingi na ako ng sorry sa'yo, ah.
Umuwi ka na nga. Ang kulit mo rin eh. Sabi ko nga sa'yo, may pupunta lang ako, papalamig lang ako. Ang hirap-hirap mo kasi kausap lang.
Eh, tara na. Tayo, kung uuwi, tayong dalawa.
Tayong dalawa eh.
Saan ka pa pupunta?
Nakapunta ka nga, nakasunod ka nga mag-isa, tapos aakitin mo pa uwi.
Ay, syempre, hindi ko alam kung saan ka pupunta.
Umuwi ka na mag-isa. Umuwi ka na, umuwi ka na. Ang hirap mo. Ina, gusto mo ng ulo nito.
Hindi ako uuwi.
Gusto laging kabuntot. Kulit na kulit. Pag kasi kinakausap ka, sabihin mo agad yung problema mo, hindi yung naiinis na ako eh. Gusto mo magalit pa ako. Kaya nga ako umalis.
Eh, tara na kasi.
Ang kulit mo naman. Paulit-ulit na tayo. Bahala ka sa buhay mo.
Eh, ano ba kasi?
Ano ba yun? Sunod ka ng sunod. Ang kulit mo naman eh.
Eh,
Ayan ka na naman. Di ba sabi ko huwag ka lang sumunod. Doon ka lang sa bahay.
ano ba? Saan ka ba kasi pupunta?
Uwi ka na nga. Ang kulit mo.
Hindi, susunod talaga ako kahit saan ka pumunta.
Kulit mo. Paulit-ulit na tayo yung sinabi ko na ang...
Eh, ano ba kasi? Saan ka ba?
Ayan ka na naman eh.
Ano ba kasi ginagawa mo dito?
Di ba sinabi ko nga sa'yo, papalamig ako. Ano ba ito? Pabili nga ako ng palamig. Ang kulit mo, bibili ako palamig ko. Bibili ako merienda. Ba't habol ka ng habol?
Muntik na yan. Ang dami mong alam.
Ano ka ba? Parang sinabi ko sa'yo, magpapalamig ako kanina. Ang kulit mo eh. Bibili lang naman ng merienda eh.
Palam...
Gusto mo pa? Habol ka ng habol. Isa pa nga, dalawin mo na. Gusto yata nito ng palamig eh. Oo. Para lumamig ang ulo mo. Sorry, sorry kayo. Sa'yo.
Kainis naman to.
Sa'yo. Sabi ko na sa iyo eh, papalamig lang eh. Huwag ka na nga sumunod, ako lang magmimerienda. Gusto mo naman. Ano, ang baliw eh.
Dami-dami mong alam. Ito lang pala.